Nakapagtrabaho na ba kayo sa B P O? Na-try nyo na bang makatulog sa sleeping quarter nila? Maraming sabi-sabi na maraming binabangungot sa sleeping quarter. Tuklasin natin ngayon ang kwento ni Maria. Bago natin ipagpatuloy ang kwento, mag-like at subscribe!
Hello, tawagin niyo na lang po akong Maria. Dalawang taon pa lang ako sa B P O industry nang lumipat ako sa isang kumpanya sa Mandaluyong. Hindi naman kalakihan ng experience ko, pero sapat para mabilis akong matanggap. Sa totoo lang, excited ako noon. Bagong kumpanya, bagong mga tao, at bagong environment. At sa unang dalawang buwan, ayos naman ang lahat. Nakakapagod pero manageable. Hanggang sa unti-unting may mga bagay na nagsimulang bumagabag sa akin. Isang gabi, matapos ang isang mahabang shift, dumiretso ako sa restroom. Wala namang tao ang buong restroom. Habang naghuhugas ako ng kamay, bigla na lang bumukas ang gripo sa kabilang lababo. Wala namang tao. Hindi ko na lang pinansin at sinubukan kong kumalma. Pero bago pa ako lumabas, biglang umikot ang tissue roll sa cubicle na para bang may gumagamit. Doon na ako kinalabutan. Ikinuwento ko ito sa mga ka-team ko. At imbis na matawa, sob na at sabihin guni-guni lang, seryoso silang tumango. May ilan na raw silang naramdaman dati. May mga yabag, mga bulungan, at minsan biglang may hahawak sa balikat nila kahit mag-isa lang sila sa pantry. Akala ko dati puro kwento-kwento ang mga ganong bagay, pero nagsimula na akong maniwala. Mabilis na lumipas ang mga araw hanggang sa dumating ang isang madaling araw na hindi ko makakalimutan. Alas dos yon, lunch break namin. Halos dalawang araw na akong kulang sa tulog dahil sa overtime at sa reports na kailangan tapusin. Ramdam ko ang bigat ng talukap ng mata ko, kaya nagpasya akong pumunta sa sleeping quarter, isang malaking kwarto na puno ng double deck bed para sa mga empleyado. Pagpa- pagpasok ko, nagulat ako na walang tao. Tahimik, malamig, at nakabukas ang ilang ilaw. Pumili ako ng isang kama sa isang sulok at agad na akong humiga. Pagkalapat ng katawan ko, ramdam ko ang sarap ng malambot na kutsyon. Pinikit ko na lang ang aking mga mata at umaasang kahit sa sandaling tulog ay makabawi ako. Ngunit ilang minuto lang ang lumipas. Naramdaman kong may yumanig sa kama ko. Parang may umaakyat o kumikilos sa paligid. Dumilat ako.